You get older.
So ayan, good evening friends and relatives. Nandito tayo ngayon sa A P R. Ayan. Triple K. Ayan. Maglo-load tayo. Ayan, kuha na ng sobre. Where are you going? Ha? Where are you going? Five toys pa rin. Ayan, o. Si Sir Joel. Basta muna tayo ng load.
Hindi ka naman Sir Luis. Eh kasi Sir Basilio, hindi ko na pinicturean eh.
Ano Ah, nanggaling na dito yun.
Eh, naka-jacket siya, oo, naka-jacket siya. Baka iniisip niya, sige sir, hindi na kita picturean.
Yung ano natin,
Baka ma... <laughs>
yung ano natin, award natin, hindi pa kasama to.
Mamaya, hindi, hindi pa kasama.
Itong summer.
Ay, hindi kasama na yung summer sa awarding.
Wala pa.
Oh, yung trophy, oh.
Magkano babayaran?
Kaya medyo matagal kasi nga late natapos yung ano.
Tapos, magkano babayaran niya?
three fifty lang sir, para lang sa pagkain, tsaka sa catering. Sige sir. Pangalan sir?
Libanan po.
Bon.
Yan, yan po.
Ah, oo. Humphrey, ito sir.
Hindi ko makita. Wala akong tipa. Yan.
Mga kailangan.
Ano ilalagay ko dito? Pirma lang? Hindi ko kasi makita eh. Ano date ngayon? Ah, uh, fifteen.
fifteen po.
Oh.
fifteen po.
August fifteen, oh.
August fifteen po.
August fifteen. Thank you, ah. twenty twenty-four. Date lang tsaka pirma.
Pirma sir.
Ito, kakobra din.
Walang labis, walang kulang.
<laughs> Up to the last centavo yan, ha.
Pati barya.
Yan. Sandali. Ayan, nakuha na natin. So, kakarga na natin. Yan. <clears throat> Labing anim. Isa. Dalawa. Tatlo.
Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Ha? Talo ko na dyan. Siyam. Sampu. Labing isa. Labing dalawa. Labing tatlo. Labing apat. Labing lima. Hmm. Last. Labing anim. Okay na. Science City of Muñoz. Nueva Ecija, boss? Nueva Ecija? Nueva Ecija. Oh. What do you want? Bye, toy lang. Oh, say goodbye na. Bye. Bye, guys. Ingat po tayo, papi, uh, friends and family. Ah, uh, sorry. Ingat po tayo, friends and relatives. <laughs> Friends and... Nawawala yung isip ko ngayon. Pagod na talaga. Oh, sige, bye-bye. God bless. Ciao.